Magaling ako sa numbers, reports, at kailangan gawin sa opisina. Parte nito ang pagiging metikuloso sa outputs at kalidad na trabaho para sigurado na ma-deliver ko ang kailangan sa akin. Pero ang nagpapasaya sa akin, ang simpleng pagpapakain at pag-alaga ko sa mga alaga ko sa farm. Iba yung peace of mind na nakukuha ko kapag nandito ako sa farm namin. Safe haven ko talaga. Kaya ginagawa ko ang lahat para manatiling healthy at maayos ang kalagayan ng mga alaga. Mula sa pagkain, kulungan, hanggang sa paligid nila, kailangan safe. Kaya na-realize ko, kung trabaho kong siguraduhin na best condition sila, dapat ganun din ako sa sarili ko. Hindi pwedeng pabayaan ang katawan, lalo na kapag may pananakit na. Kaya dapat balanse. Kung magaling ako sa pagiging C P A, dapat ganun din ako sa nagpapasaya sa akin. Sila ang kinakapitan ko sa maghapong trabaho. Kaya kapag may nararamdaman sakit ng katawan, hindi ko na pinapatagal.
Kaya naman, Alaxan F R kagad kasama sa mga bagay na maasahan ko araw-araw at gentle pa sa katawan. Kasi lumalaban sa sakit, pero gentle pa rin sa katawan.
Tulad ng paraan ko sa pagpapanatiling safe at nasa pinakamagandang kondisyon ang mga alaga ko. Kaya kahit doble ang pagod, doble rin ang saya. Pero hindi kailangan na doble rin ang sakit sa katawan.